Tahimik. Walang tunog. Pero ramdam. Hindi mo agad napansin. O baka napansin mo. Ngunit pinili mong huwag pansinin. May mga mata na sumusunod sa'yo. Hindi agresibo. Hindi mapangahas. Kundi banayad. Parang hangin na dumadampi sa batok mo. Na akala mo'y wala. Pero palaging nariyan. Ang taong ito. Hindi nagsalita. Hindi lumapit. Hindi nang abala. At doon nagsimula ang bigat. Kasi kung tutuusin, mas mahirap maramdaman ang presensya ng isang damdaming hindi ipinahahayag. Mas nakakabingi ang katahimikan. Mas nakakasakal ang hindi nasasabi. Napansin mo. Napansin mo. Yung paraan na parang laging nariyan. Yung mga sandali na parang may sumisilip mula sa gilid. Yung pakiramdam na hindi ka nag-iisa kahit walang nagsasalita. Sa una, inisip mong ilusyon lang. Isang maling hinala. Pero habang tumatagal, nagsimulang lumalim ang iyong pagkakaintindi. At doon ka natigilan. Kasi paano kung totoo? Paano kung may puso ngang tumitibok para sa'yo na pinili na lang itago ang sarili sa dilim? Napaisip ka, bakit kailangan itago? Bakit kailangan manahimik? Hindi ba't kung may nararamdaman, dapat ipahayag? Ngunit hindi lahat ng tao kayang magsalita. Hindi lahat may tapang. At minsan, yung katahimikan nila yon na mismo ang sigaw. Ikaw, naramdaman mo na ba yon? Yung alam mong may nagmamahal pero hindi mo maramdaman ng buo kasi pinipigilan nila. Yung tipong gusto mong isigaw, sabihin mo na. Huwag mong hayaang mamatay ito sa loob mo. Ngunit wala. Katahimikan lang. At sa katahimikan na yon, nag-ugat ang sakit. Kasi wala kang hawakan. Wala kang salita. Wala kang kumpirmasyon. Meron lang isang presensya. Isang bigat na hindi mo alam kung totoo ba o gawa-gawa mo lang. Hanggang dumating ang araw. Ang pagtatapat. Ang pagsabog ng lahat ng itinago. Hindi mo inaasahan. Hindi mo hiniling. Pero bigla mong narinig. Diretso. Mainit. Umaalab. Ikaw. Ikaw ang pinili. Ikaw ang minahal. Ikaw ang iniingatan mula sa malayo. At doon ka natigilan. Kasi biglang nagkaroon ng laman ang lahat ng iniisip mo noon. Hindi ka pala nag-iisa sa pakiramdam. Hindi ka pala nagkamali. Totoo nga. Pero bakit ngayon lang? Bakit sa oras na naghilom ka na? Bakit sa oras na tinanggap mo nang wala? At doon masakit. Kasi ang apoy na biglang sumiklab hindi lang apoy ng damdamin. Apoy din ng alaala. Apoy ng lahat ng tanong. Apoy ng lahat ng nawalang panahon. Ikaw, naranasan mo na bang mahalin mula sa malayo? Na hindi ka tinanong kung handa ka? Na wala kang boses sa desisyon nila? Ikaw, kinulong sa presensya na hindi mo maintindihan tapos biglang bubulaga sa iyo ang katotohanan.
Minsan, hindi nakapagpapalaya ang pagtatapat. Minsan, mas lalo nitong binubuksan ang sugat. Kasi lahat ng nilimot mo, lahat ng inilibing mo, biglang bumangon muli. At ngayon, narito ka. Nakikinig. Nakaupo sa gitna ng sariling tibok. Hawak ang apoy na hindi mo hiniling. Hawak ang damdaming hindi mo alam kung tatanggapin ba o tatanggihan. Nakakayanig, hindi ba? Nakakayanig na malaman na may isang puso na buong panahon tahimik na para sa'yo. Pero nakakatakot din kasi lahat ng inilihim ngayon ay umaalab sa harap mo. Tanungin mo ang sarili mo, handa ka ba talagang tanggapin ang lahat ng hindi mo hiningi? Handa ka ba sa bigat ng isang pag-ibig na nahuli na sa oras? Ikaw. Ikaw ang pinupuntirya ng apoy na ito. Ikaw ang sentro ng lahat. At kahit hindi mo inaamin, nararamdaman mo rin. Nararamdaman mo yung init na hindi mo mapaliwanag. Kung ganito ang dumating sa iyo, ano ang gagawin mo? Mananatili ka bang tahimik? O haharapin mo na rin ang apoy? Ikaw na ba ang naramdaman kong presensya? Ikaw na ba ang mata na palaging sumusunod? Ikaw na ba ang dahilan kung bakit ramdam ko ang bigat na hindi ko maipaliwanag? At kapag sinagot ka ng uy, lahat magbabago. Hindi na ito kathang isip. Hindi na ito bulong lang ng hangin. Totoo na. At ang tanong, handa ka bang maniwala? Ikaw na nakinig sa sarili mong puso. Ikaw na nagduda. Ikaw na natakot. Ngayon, narito ka. At wala ka nang matatakbuhan. Ikaw, napansin mo na ba ito? Ikaw na mismo. Ikaw. Nararamdaman mo rin, hindi ba? Ikaw na nagtatanong kung bakit ngayon lang. Ikaw na naghahanap kung may saysay pa ba. Ikaw na natatakot na baka muli kang masunog. Ikaw na lang ang pipili. Tatanggapin mo ba ang apoy? O iiwan mo itong muling mamatay? At kahit anong piliin mo, isang bagay ang malinaw. Hindi mo na mabubura ang katotohanang may isang tao na buong panahon, tahimik na umibig sa'yo. At ngayon, wala na siyang takas. Wala na ring takas ang puso mo. Tahimik ka pa rin. Pero sa loob mo, may ingay na hindi mapigil. Parang mga alon na bumabangga sa pader. Parang sigaw na hindi makalabas sa lalamunan. At ngayon, wala ka ng takas. Kasi narinig mo na ang mga salitang matagal mong iniiwasan. Narinig mo na ang apoy na tinago sa katahimikan. Ramdam mo ang bigat sa dibdib. Ramdam mo ang panginginig ng kamay. Ramdam mo ang init na parang apoy na gustong lamunin ka. Hindi mo alam kung tatanggapin mo ba ito bilang biyaya o isusumpa mo bilang huli na. Kasi ang damdaming ganito, hindi basta natatapos. Kahit tanggihan mo, may bakas na iiwan. Kahit takbuhan mo, may alaala na hahabol. At ngayon, ang tanong ay malinaw, handa ka bang magpabaga sa apoy ng isang pag-ibig na huli mong nalaman? O mananatili kang malamig habang may pusong umaalab para sa'yo? Ikaw ang pipili. Ikaw ang haharap.
Ikaw ang magpapasya kung magiging abo o magiging liwanag ang apoy na ito. At akala mo tapos na. Akala mo na ilibing na ang lahat. Akala mo nakalayo ka na sa anino ng isang damdaming hindi kailanman ipinangalan. Pero hindi. Dahil ngayong bumulaga sa iyo ang katotohanan, parang bigla kang nahulog muli sa sugat na akala mo ay matagal nang naghilom. Parang pinunit muli ang balat. Parang binuksan muli ang dibdib. At naroon pa rin sariwa. Nakikita mo ang sarili mong nanginginig. Hindi dahil sa lamig, kundi dahil sa apoy na biglang sumiklab. Apoy na hindi mo hiningi. Apoy na hindi mo inakala. Apoy na matagal nang nakasilid sa katahimikan ng isa pang tao, at ngayon, nakaharap sa iyo. At ang pinakamasakit, alam mong matagal na itong nariyan. Nararamdaman mo noon pa. May mga pagkakataong tinanong mo ang sarili mo, bakit parang may mata na nakatingin, pero walang salita? Bakit parang may damdaming dumadampi, pero hindi ko mahawakan? At ngayon, lahat ng iyon ay totoo pala. Walang ilusyon. Walang imahinasyon. Walang maling akala. Totoo. At dahil totoo, mas masakit. Kasi iniwan ka nitong mag-isa noon. Ikaw na naghahanap ng kasagutan, hindi nakatanggap ng kahit ano. Ikaw na nanalangin ng klaridad, nakaharap lang sa katahimikan. Ikaw na sumigaw sa loob, walang nakarinig. At ngayong dumating ang pagtatapat, parang insulto. Parang huli na ang lahat. Parang binuksan ang pinto, pero ang tahanan ay sira na. Parang inabot ang kamay, pero ang sugat ay namuo na. Naririnig mo ang mga salita. Mahal ka niya. Mula noon pa. Tahimik. Malayo. Ngunit totoo. At doon ka muling lumubog sa tanong, bakit ngayon lang? Bakit hindi noon, noong kailangan ko pa? Bakit sa oras na natutunan ko ng mabuhay nang wala ka, saka ka darating? Ang dibdib mo'y humahapdi. Hindi dahil sa galit lamang, kundi dahil sa bigat ng lahat ng nawalang oras. Lahat ng posibilidad na nalunod sa katahimikan. Lahat ng alaala na sana'y mayroon, pero wala. At ngayon, pilit kang binabalik. Sa bawat dampi ng tinig niya. Sa bawat init ng kanyang titig. Binabalik ka niya sa sugat na pinilit mong limutin. At ngayon, narito ka ulit sa gitna ng sakit na hindi mo piniling balikan. Kaya mo bang tanggapin yon? Kaya mo bang harapin ang taong buong buhay ay nagkubli, tapos ngayon ay umaapoy sa harap mo? Kaya mo bang bitbitin ang bigat ng isang pusong pinili ang katahimikan, habang ikaw ay nagdusa sa kawalan? Ang apoy ay matagal nang naglalagablab. Ngunit ngayon lang niya piniling ipakita. At ikaw, ikaw ang nilalamon nito. Hindi ka makahinga. Hindi ka makakilos. Dahil nararamdaman mo pa rin. Nararamdaman mo pa rin. Akala mo nakalimot ka na. Akala mo naghilom na. Pero sa isang bulong, sa isang pagtatapat, bumalik lahat.
Ang mga gabi na nag-iisa ka. Ang mga tanong na walang sagot. Ang mga luhang natuyo sa unan. Lahat ng iyon ngayon ay muling buhay. At ang presensya niya ang muling nagpaalab. Hindi ka nagkamali. Hindi mo lang na-imagine. At iyon ang masakit. Kasi kung ilusyon lang sana, madali mong iwan. Pero dahil totoo, nakagapos ka ulit. Minsan, ang pagtatapat ay hindi kaginhawaan. Minsan, ito ang mismong sugat. Minsan, ito ang mismong pakong ipinupukpok muli sa dibdib mo. Ikaw na nakikinig ngayon. Ikaw na ramdam ang mga salitang ito. Ikaw rin ba ang minsang iniwan ng isang damdaming tahimik? Ikaw rin ba ang minsang binalikan ng apoy na huli na? At ngayon, may pagpipilian ka. Pipiliin mo bang maniwala? Pipiliin mo bang muling sumugal? O pipiliin mong isara ang pinto at hayaang mamatay ang apoy? Ngunit kahit ano pa ang piliin mo, hindi na mawawala ang katotohanan. Na minahal ka niya. Tahimik. Sa malayo. At ngayon, umaalab. At ikaw, hindi ka na makakatakas. Dahil kahit hindi mo gustuhin, bahagi ka na ng apoy na ito. Bahagi ka na ng kwento. Bahagi ka na ng sugat. At sa katahimikan ng gabi, muling maririnig mo ang tinig niya sa isip mo. Muling mararamdaman mo ang init sa dibdib. At kahit anong iwas, hindi ka na maliligtas sa alaala. Kasi ang isang pusong nag-alab ng tahimik sa loob ng mahabang panahon, kapag sumabog na, hindi na mapipigil. At ikaw ang nasa gitna ng lahat ng iyon. Tahimik ka ulit. Pero hindi na tulad noon. Ngayon, ang katahimikan ay puno ng apoy. Puno ng mga salitang huli mong natanggap. Puno ng damdaming hindi mo alam kung yakapin o itaboy. Parang nakaupo ka sa gilid ng bangin. Isang hakbang lang, lulubog ka sa apoy ng kanyang pagtatapat. Isang hakbang pabalik, mananatili kang sugatan, walang sagot. At doon mo napagtanto, walang ligtas na direksyon. Kahit alin ang piliin mo, masasaktan ka. Kasi ang sugat na matagal mong tinakpan, binuksan muli. At ang apoy na akala mong hindi para sa'yo, ngayon ay nakapaligid sa buong pagkatao mo. Kaya't ang bawat tibok ng puso mo ay parang martilyo. Parang paalala na hindi ka makatakas. Na kahit ilang ulit mong sabihin sa sarili mong tapos na, may isang tinig na bumubulong, hindi pa. Ikaw. Ikaw ang hinahanap ng pusong iyon. Ikaw ang pinagmulan ng apoy. At kahit hindi mo gustuhin, ikaw rin ang magiging wakas nito. At sa gitna ng lahat ng iyon, naririnig mo ang sarili mong tanong, bakit ngayon? Bakit ako? At bakit ganito kasakit?
Kung nararamdaman mo ito ngayon, at ngayong nasa harap mo ang apoy, wala ka nang maitatago. Wala ka nang matatakbuhan. Dahil ang katotohanan ito ay parang bagyong hindi na kayang pigilan. Ramdam mo kung paano binubuksan ng bawat salita niya ang dibdib mong matagal ng sarado. Ramdam mo kung paano muling pumutok ang mga sugat na pinilit mong takpan ng oras, ng katahimikan, ng paglimot. At kahit sabihin mong tapos na, alam mong hindi pa. Alam mong hindi pa rin tahimik ang loob mo. Kasi ang apoy na ito, hindi lang sa kanya nagmula. Matagal na rin itong nasa iyo. Matagal ka na ring tinutulak ng presensyang iyon, ng titig na iyon, ng katahimikang iyon. At sa kaloob-looban mo, matagal mo nang nararamdaman na may kulang. Na may hinahanap ang kaluluwa mo. Na may hinahanap ang puso mo. Ngayon, hawak mo na. Ngayon, wala ka nang maitatanggi. Hindi ka na nakikinig lang. Ikaw mismo ang sinusunog. Ikaw mismo ang nilalamon ng apoy. At narito ang pinakamalalim na sugat, na lahat ng oras na lumipas, hindi na maibabalik. Na lahat ng gabi ng katahimikan, hindi na mabubura. Na lahat ng luha na umagos, hindi na mauwi sa kasagutan. At kahit narito na ang pagtatapat, hindi nito binubura ang mga taon ng kawalan. Kundi dinadagdag pa. Dahil ngayon, kailangan mong pasanin ang dalawang bigat, ang bigat ng nakaraan na walang boses, at ang bigat ng kasalukuyan na naglalagablab. Dalawang sugat. Dalawang apoy. At ikaw ang nasa gitna. Ikaw ang tanong. Ikaw ang kasagutan. Ikaw ang apoy na sinikap niyang itago. Ikaw ang sugat na pinili niyang pangalagaan mula sa malayo. At ngayon, ikaw rin ang magiging hatol. At dito mo naririnig ang tinig ng loob mo. Hindi na tinig ng pangamba. Hindi na tinig ng pagtakbo. Tinig ng katotohanan. Na kahit gaano kasakit, kahit gaano kahuli, kahit gaano kabigat, may kapangyarihan ka pa rin pumili. Pipiliin mo bang lamunin ng apoy at hayaang muling magdusa ang puso mo? O pipiliin mong tumayo sa gitna ng abo at magsimulang muli? Pipiliin mo bang yakapin ang taong ito, kahit nahuli siya, kahit iniwan ka niyang mag-isa noon? O pipiliin mong iwan siya sa gitna ng sariling alab at hayaang siya ang masunog? Ikaw ang hahawak ng apoy. Ikaw ang magpapasya kung ito'y magiging liwanag o magiging abo. Ikaw ang huling salita. Ikaw ang wakas ng katahimikan. Ikaw ang simula ng bagong apoy. At sa sandaling tanggapin mo iyon, mararamdaman mong ang sugat ay hindi lamang sugat. Ito ay naging daan. Isang pintuan. Isang pagbubunyag. Na ang lahat ng sakit, lahat ng katahimikan, lahat ng pagtatago may dulo. At ang dulong iyon, ikaw ang may hawak.
Kaya't narito ka ngayon, nakapikit ngunit gising na gising. Nanginginig ngunit buhay na buhay. Sugatan ngunit buo. At sa bawat tibok ng puso mo, naririnig mo ang tinig, hindi ka na mag-iisa. Hindi ka na bulag sa katahimikan. Hindi ka na nakatali sa mga tanong. Ngayon, ikaw ay apoy rin. Ngayon, ikaw ay sugat na hindi ikinahihiya. Ngayon, ikaw ay tinig na hindi natatahimik. At sa huling pagkakataon, bago bumitaw ang gabi, bago ka muling lamunin ng katahimikan, isang bagay ang malinaw, ang taong iyon ay tahimik na umibig sa iyo sa malayo, at ngayon, ang kanyang pagtatapat ay hindi na apoy lamang. Ito na ang salamin. Ito na ang paalala. Ito na ang pinto na hindi na maisasara. Kung ang mga salitang ito ay pumasok sa sugat mo, kung may linya na kumalabit ng alaala na pilit mong tinakasan, huwag mong itago sa loob. Isulat sa mga komento kung ano ang muling nabuhay sa iyo. Mag-iwan ng marka, kahit isang puso, para ipaalam na hindi ka nag-iisa. Ibahagi ito sa isang tao na alam mong matagal nang nagtatago ng apoy. At huwag kang bibitaw ngayon. Ang susunod na video ay hindi lang magpapatuloy, susunugin nito ang lahat ng dingding na itinayo mo laban sa katotohanan.